A day in my life dito sa buhay ko sa Riyadh. So, paikot-ikot na naman kami. Saglit lang. Malamig ngayon dito. Ayan. Dahil ganito na ginagawa ko pag tuwing hapon pag dumarating yung amo ko lalaki. So, yung alaga ko ay kailangan kong ipaikot-ikot dito. Dahil naboring na siguro kami dun sa loob. <laughs> Buti sana kung may park talaga dito malapit. Alam niyo ba, may park dito malapit. Kaso lang nakakatakot tumawid. Dahil tatawid pa kami ng highway. Diyos ko po. One time, pumunta kami doon ng alaga ko. Ay, grabe! Muntik na kami. Diyos ko po, yan ang hindi ko talaga makalimutan. Ay, talagang pinag-aano pa. Kumbaga, inano pa kami ng Panginoon. Buti na lang kasama ko tong alaga ko. Alam niyo ba, pag kasama ko tong alaga ko, hindi ako natatakot na ano, na maglakad-lakad basta't kasama ko ito. Kasi parang silang natatakot. Sa Batha nga, may kwento ako sa inyo, no? Sa Batha, alam nyo, pag ano, one time na hindi ko kasama yung alaga ko doon, nag-day off ako. Talagang ang tao nakatingin talaga sa'yo pag ganyan. Silang umatras kami. <laughs> Pero, wait lang ha. Hawakan ko muna tong ano ko. Pero pag kasama ko tong alaga ko, ay hindi ako kabado. Talagang, kasi nakikita nila na, nakikita kasi nila pag ganitong itsura is ano yan eh, pure na Arabo. Kaya nga, tawag niyan, natatakot sila pag kasama ko to. Kaya safe ang buhay ko pag kasama ko to. <laughs> Parang angel guard, ano, ay, sana yun na, pa English, English pa more. <laughs> Siya ang angel ng buhay ko. Hindi, sa totoo lang, no? Kahit na, ito, kagaya nito, walang gaanong katao-tao dito. O, diba? Tapos ang daming mga lalaki naglalakad. O kagaya doon sa kabila kanina. May tatlong lalaki. May tatlong lalaki yun na nakasakay sa ano, nakasakay sa kotse. Ang sama ng tingin sa akin, kaya itong alaga ko, dipa-dipa na naman siya. Ibig sabihin kasi pag ganyan nagdidipa-dipa siya, galit. Ay, kaya nung nakita niya siguro na syempre kasama ko ito, parang natatakot sila. Ganyan. Ganyan, eh ganyan ko nga. Ganyan ang ano. Kaya para din to sa akin kasi alam niyo ba, pag alis ng aking amo sa maga, ayan na, trabaho lang, pagkatapos kain. Pagkatapos kain, Ano tawag niyan? Tutulog tong alaga ko. Ako, hindi naman ako pwedeng matulog. Amo di stretchuhan. Kasi nga, kailangan ko pakinggan yung ano niya, ay syempre nakabantay. Iba na talaga pag Pilipina, di ba? Kailangan nakabantay talaga tayo. Ayun. <laughs> At hinihingal ako lagi sa pag lagi akong ano. Pero okay na to sa akin ha, sa amin dalawa na lagi kaming naglalakad. Kahapon naglakad, tayeb, tayeb. Kahapon naglakad kami. Mga kalahating oras ngayon, o mag-isang oras kami naglalakad. Isang oras na ha. Ano to? Isang ektarya tong iniikutan namin. Po, sa totoo lang, isang ektarya. Kaya ito lang ibabalita ko sa inyo. <laughs> Ayan, sa lahat naman nandito, thank you so much dyan. Ay, hindi ko pwedeng itaas kasi may tao sa likod ko. Ayan, maraming salamat dyan sa inyo lahat. At thank you so much. Yung mga bata dito nanonood. Ay, ano. Marami kasi mga, mas maraming mga lalaki dito naglalakad kaysa babae. Hoy, Made. Kaya, hindi rin ako pwedeng iikot ko tong camera kasi mahirap nang ingat na lang tayo. Ayan, nag-iingat lang ako. Mas maganda yung mukha ko lang ipapakita ko <laughs> kaysa ibang tao. Ayan, mga langga. So, thank you so much dyan sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyo lahat yan, guys. Bye!